Kailangan po ba na yung magpapastor ay may natapos na secular degree?
Ay hindi lahat. Hindi requisite yung pinag-aralan. Kasi si John the Baptist, wala namang eskwelahan sa wilderness. Pero galing sa wilderness si John the Baptist. Sinabi lang doon, there was a man sent from God. Of course, si Moses. He was the most learned individual during his time. Napag-aaral siya. So he was a learned man. On the other hand, ang tanong mo, kailangan ba ng isang pastor ay makatapos ng isang degree? Hindi rin kailangan yun. Mayroon po tayong mga pastor na magagandang gawain. Soul winning program nila maganda. At least maganda naman ang gawa. May mga mission sila. Soul winning missions na hindi man lang nakatapos na elementary. Yun nga alam ko eh, grade 2 lang eh. Hindi pa nakatapos ng grade 2. Hindi pa marunong bumasa. Pero nag-aral sa Bible school. Sa ganang akin, ang educational attainment ay hindi prerequisite para maging pastor ka. Although, mayroong mga Bible school, may mga seminary na tumatanggap sa kanilang Bible school o Bible seminary na hindi man lang tapos ng high school, hindi tapos ng grade 6, hindi tapos ng grade 4, pero hiniwalay nila yan. Yung hindi nakapagtapos ng high school, doon sa Bible Institute. Yung nakapagtapos ng high school at college na, lalagay nila sa seminary. Hindi ko naman tinututulan yon. Pero sa kanang akin, every child of God is grade 1 in the eyes of God. Kaya pantay sila. Doktor ka, tinawag ka ng Panginoon, saan ka mag-aaral? Doon sa ang tinatanggap eh lampas la, nakatapos ng high school? Pwede. Pero kung ako, doon ako sa hindi nakatapos ng high school. Why? Kasi grade 1 nga, pareho lang tayo, walang alam sa Bible eh. Ganyan po. All I said is, grade 1 o grade 2, pag tinawag ka ng Panginoon, just be prepared to face the challenge of the Lord. And then, ihanda mo sarili mo. Hindi ho mahirap magpastor kung ang Diyos ay nasa iyo. Kasi kahit na nahirapan ka, dahil sa gusto mo talaga magpastor, magtitiis ka. At sa pagtitiis na yan, may kasiyahan ka. Yan po ang naranasan ko.